Ito mga kalas, oh. Kahuli. Kahuli kami ng ano?
Huwag mo kalas.
Ng Oh, okay.
At mag-gloves ako.
Kahuli kami ng malaking isda. Ha? Nara na. Nara sa pupa. Ito mga kalas, oh. Grabe. Malaking isda ito mga kalas, oh.
Ito, mabigat.
Mabigat oh, mabigat. Yos, thank you Lord. Na ano talaga? Na grasyahan kami mga kalas. No? Sana hindi makawala.
Talakitok siguro to.
Siguro, yan siguro yung kanina, sir.
Ha?
Yan siguro yung kanina. Grabing laki.
Ayan oh, ayan na, ayan na. Talakitok ano?
Yun, yan na makalas. Yan na makalas.
Ah, nasa bitan siya oh. Uy. Oh!
Ah! <laughs> Sumabit! Swerte talaga. <laughs> Yan! Mga kalas, grabe kayo. <laughs> Nasabitan. <laughs> Buti hindi na ano no. Buti hindi na kuwan ba, hindi na tanggal. Mga kalas, oh, swerte talaga.
Ayan, huli ko rin yung isa. Ito.
Swerte talaga mga kalas, grabe. Woo!
Tuna.
Tuna, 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 tuna sir, tuna, tuna.
Tuna.
Grabe oh.
Parang yung nahuli ni Kapitan.
Hindi, Iba.
Na lang sir. Ha? Ba to?
Iba sir.
Tuna ba to?
Tuna to, oh, ano?
Isda to yung kanina eh.
Ha?
May isda to kanina.
Ayan yung kanina part na ano, yung tawid ba? Sumabit talaga siya. Kamalas-malas talaga no. Hindi sa bunganga, sumabit ba? Doon talaga sa katawan.
Nagtaga kasi ako, yung bira-bira ko pumunta na doon.
Ah, tinakbo niya.
Oh.
Sumabit.
Kaninong pangwil yan sa'yo?
Di sa kanya, sir.
Hindi, gatong.
Ah, ngayon yung
Sino yung nahuli ko?
ay, huli din iba mga kalas oh. Yan oh.
Ayos.
Ayos! <laughs> Swerte talaga, swerte, swerte. Swerte kami ngayon, swerte.
Ay.
Makatikim kami ngayon, ano? Ah,
Idol na.
makatikim kami ng ihaw at saka ano, kilaw. Ayos!
Kailangan yan kalas ng ano? Whiskey.
<laughs> Ah, oo. <laughs> Grabe talaga.
Sila kasi
Eh,
What?
Paldo.
Paldo ka mga kalas. Grabe oh. Laki yan oh.
Las.
Ha?
Siya mo yun. Siya mo.
Biruin mo. Kala namin hindi mahuli kasi padandaan lang. Ngayon, nahuli talaga. Pero hindi siya nahuli sa bunganga. Doon sa katawan.
Ay, ayos talaga.
Grabe. Yun! Yun na naman oh. Yun na.
Panoy!
Tuloy-tuloy na. Tuloy. Ah, picture-picture yung kasama ko mga kalas oh. Meron mo yan oh. Atay! Grabe talaga oh. Yan na, tuloy-tuloy na yan. Huli naman oh. Matambaka. So, ihaw na kami ngayon. <laughs>